Dito, medyo malaki nga pala to. Medyo malaki to kaysa dito. Sana magkasya. Yun lang. May problema tayo. Palit manifold na ba? Hindi naman siguro. Sa nagtanong nga pala kung kasya talaga dito ang ating carb na 30mm. Bali napakahirap talaga ikabit. <laughs> Dito nga naisip ko nang baklasin yung goma eh. Pero ang sa tingin ko dyan parang nakapix siya sa ating manifold. Pero hindi ko rin sure. Kasi parang pwede siyang tanggalin eh. Kaya pinipilit ko siyang tanggalin. Dahil ikakabit ko sana yung kasamang goma doon sa ating carb na 30mm. Bali ito nga pala yun. Pero sa kasamaang palad hindi nga natin matanggal yung nakapix sa ating stock na manifold. Dito nga naisip ko na rin sanang bumili ng bagong manifold na sukat sa ating 30mm na carb. Pero naisip ko na lang na wag na lang tanggalin. At lagyan na lang ito ng langis or ng grasa para dumulas. Lubricant ba? <laughs> Tapos lalagyan ko na lang ng pampadulas para pumasok. Pero hindi advisable to ah, dahil pwedeng masunog itong <clears throat> grasa at umusok. Pero to gagamitin ko lang siya ipampadulas. Kumbaga ingat na lang para hindi magkaroon ng loob. Yun. Bale yun, ipasok natin. Naipasok siya pero nakalimutan ko to. <laughs> Balik, balik. Bali, punasan muna natin. Tapos, ilagay ko muna to.
Yun. Ayos. Another problem. Hindi abot ang tornilyo natin. Grabe talaga. Ay, sheesh. Pero buti na lang, naalala ko meron nga pala akong spring clamp galing sa 30mm na carb. Kaya dali-dali ko ito sinukat at tamang-tama naman, sukat na sukat siya. Kaya nagkaroon na ako ng pag-asa, naikabit ko na rin siya. At nakahinga na ako ng maluwag. Bali sa nagtatanong nga pala, ganito lang ang ginawa ko. Bali ingat lang sa paglalagay ng grasa or langis. Tapos pag okay na, punasan lang ulit. Tapos saka uli isalpak hanggang sa wala nang matirang langis o kaya grasa. Mahalaga, mapaluwag lang natin ang ating stock na manifold. Bali yun lang guys, hanggang dito na lang. Sana nakatulong sa nagtatanong. Grabe talagang struggle ko dito. <laughs> Haha.